Bukanan Beach. Alright, super low tide, mga kamanoy. Super kalmada ngayon, mga kamanoy. Oh. Wala. Wala kahit anong alon ngayon, mga kamanoy. Oh. Pantay na pantay. Buhangin man magtubig. Pantay lahat, mga kamanoy. Ayan. Wala kahit anong alon.
Arog kayo magsigpaw dito pagbanggi po.
Mga nagbabanwit. Ayan, oh, mga kamanoy. So, papunta kaming Olas.
Sarong balanak, halos sarong kilo labi.
Grabe.
Hanip na yan.
Ano sinasakay nila? Baruto?
Oo, baruto yung green. Pero sa ano, mapi, nandyan dyan. Ang karog lang kaya, no?
Ayan.
Sararo ka na flashlight.
Mga kamanoy, oh.
Ayun na.
Pantay na pantay ang tubig. Alright. Malupit. Wala! Pusang gulari, oh.
<laughs>
Grabe!
Sagitsit.
Hanip na yan. So, sana makachamba tayo ng malapit. So, pakita mo yung kasag natin. So, kasag for sale. <laughs> So, dito kami sa Olas, mga kamanoy. So, alright.
Kita mo sa kay Pading Isong.
Yan, so, sakay kay Pading Isong. Oh, yan. Hindi na ako, ano? Hindi ako. Hindi ako. Dami kaibahan. Kikato. <laughs> Oh, Del, bangka na daw, Del. Ito lang to. So, ayan. So, ito yung bangka namin. All right. Ha? Ayun na, madali. Pirahon man magkamuti kung malaman. <laughs> Basta. Oh, yan, kabilang ano. Ha? Oo. So, ayan.
Sinda lang, sinda lang.
So, yung mga kasama sa Ulas.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> So, ayan, mga kamanoy. So, pauwi na kami.
Sige po.
Ayan, mga kamanoy, yung nagpupunaw. Mga kabataang nagpupunaw. Ala, naglabo. So, ala, naglabo. Ayan. So, ayan, mga kamanoy, oh. Kung nangunguha ng punaw. So, sobrang kalmada ng tubig, mga kamanoy, ng dagat. So, So mga kamanoy, ito si Kuya Ato. So papaalam pa mga kamanoy. Yung mga kasama namin nandun. So ha? Doon lang sa tahaw, tayo na maggasolina. Magpagpaypay na lang sila. So dadalawa namin ang bangka pauwi mga kamanoy kasi hiramin nila yung malaking bangka. Kasi pupunta sila ng Sipaco sa araw ng bukas. So mga kamanoy, yung dagat ay sobrang kalmada. Beautiful pool. Talagang sobrang tahimik. So kapag dumating naman yung taglakas ng ano, amihanon, yung tawag sa amin mga kamanoy, amihan, yung hangin, talagang magnolia. Talagang kung gaano kaganda ng dagat kapag ganyan mga kamanoy. Talagang dilubyo ang dagat niya ng alon, sobrang lakas. So ngayon ay habagat, habagat, kung ang tawag sa amin ay habagat. So ang ano, ang hangin, kaya talagang kalmada yung dagat. <clears throat> So shout out sa mga kumukuha ng punaw. Ayan mga kamanoy, so pauwi na kami. Alright, so shout out sa mga kasama dyan sa Kuprasan. So absent si Kamanoy. Alright man. Ganito na lang mga kamanoy at paalam.